Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw nito, mga kaibigan, mga kapatid, ay galing sa chapter seven ng libro ni San Lucas. Ang Ebanghelyo ay tungkol sa pagkamahabagin ni Jesus. Iyan ang tema ng Ebanghelyo sa araw na ito. Sabi sa ating Ebanghelyo, kinabukasan, nangyari na siya ay pumunta sa isang lungsod na tinatawag na Nain. Sumama sa kanya ang marami sa kanyang mga alagad at mga napakaraming tao. Nang papalapit na siya sa tarangkahan ng lungsod, narito may isang taong patay at binubuhat papalabas ng lungsod. Ang lalaking patay ay nag-iisang anak ng kanyang ina na isang balo o walang asawa. Marami mga mamamayan ng lungsod ang kasama ng ina. Nang makita siya ng Panginoon, siya ay nahabag sa kanya. Sinabi niya sa kanya, "Huwag ka nang umiyak." Lumapit si Jesus at hinipo ang kinalalagyan ng patay at ang mga bumubuhat, at sila ay tumigil. Sinabi niya, "Binata, sinasabi ko sa iyo, bumangon ka." Siya na namatay ay umupo at nagsimulang magsalita. Ibinalik siya ni Jesus sa kanyang ina. Ang lahat ay pinaghirian ng takot at niluwalhati nila ang Diyos. Kanilang sinabi, isang dakilang propeta ang lumitaw sa kalagitnaan natin. Dinalaw ng Diyos ang kanyang mga tao. Ang ulat na ito ay patungkol sa kanya at kumalat sa buong Judea at sa lahat ng mga lupain sa palibot. Kaibigan, kapatid, kailan ka merong hiningi o hiniling ng taimtiman o sobrang kailangan mo sa Diyos? Yung kailangan, kailangan, kailangan mo nang talaga na sagutin ang dasal mo. Mas malamang kesa sa hindi, sinagot ni Lord ang pangangailangan mo. Kahit hindi eksakto sa hinihiling mo, eh malamang maganda pa rin ang kinalabasan ng dasal mo. Sa amin po ng misis ko, si Gigi, na aking may bahay, nasubukan namin ang nasubukan ang aming pananampalataya nitong Agosto na malapit na ang pasukan. Medyo mahina po ang negosyo ko sa research at saka sa tutoring. At yung pinapaupahan po naming transient sa Baguio, dahil uh, panahon ng tagbagyo at malalakas na ulan, eh medyo hindi kumikita. Papalapit na ang pasukan, eh kapos pa po kami ng tuition fee ng mga bata. May mga gabi na halos hindi na kami makatulog dahil sa tindi ng pangangailangan na kailangan mag-enroll ang mga bata.
Alam niyo ho, sadyang mahabagin ang Diyos. Parang naawa siya sa amin at isa-isang sinagot ang mga pangangailangan namin. Ang mga maliliit namin mga anak na elementarya, dahil naging kaibigan na ni Missus ang may-ari ng school, yung may-ari na mismo ang nagsabing, huwag nang alalahanin muna ang tuition fee at papasukin muna ang mga bata. Kami po ay nakapag-down payment mga isang linggo pagkatapos makapasok yung mga bata. Sa awa ng Diyos, nabayaran po namin sa takdang oras ang mga textbook at uniform ng mga bata at iunti-unti ay makakapagbayad na kami ng mas regular. Yung dalawang high school namin, tamang-tama sa pagdating ng tuition fee ilang araw bago magsimula ang pasukan. Buti na lang nung enrollment, isang libo lang po ang reservation ng bawat isa. At uh, kahit sa pasukan na yung down payment. Alam nyo, mga kaibigan, mga kapatid, tatlo ang napulot kong turo ng Diyos sa ganitong mga sitwasyon. Una, lagi nakikinig ang Diyos sa ating mga dasal. Sa maganda o hindi magandang sitwasyon natin, nararapat lang na lagi tayong magdasal. Magpasalamat at kausapin natin ng regular ang Diyos. Nandyan lamang siya at handang sumagot sa ating mga pangangailangan. Pangalawa, pwedeng humingi ng tulong para mapabilis ang mga dasal natin. Ako po ay na-inspire na tawagin ang mga santo, si Mama Mary at si Espiritu Santo para sa mga pangangailangan namin. Parang mas napapabilis at lumalakas ang dasal ko pag ginagawa ko ang paghingi ng tulong sa kanila. Siguro, nakukulitan si Lord sa mga nagdadasal sa Kanya. Pangatlo, mahabagin ang Diyos at hindi tayo mapapahiya sa paglapit sa Kanya kailanman. Alam niyo, hindi ko nakuha kaagad ang hinihiling ng mga dasal namin na saktong pera sana para sa pang-tuition fee. Pero sa kabaitan ng Diyos, napakiusapan ang isang school na mahuli muna ng konti sa tuition fee at yung isa naman, mababa lang pala ang kinakailangang reservation sa bagong pasok namin ng mga high school. Sa sariling oras at panahon ni Lord, sasagutin ka niya. Kaibigan, kapatid, may kailangan ka ba kay Lord? Taimtim kang magdasal. Humingi ka ng ibang magdadasal para sa iyo para mapabilis din. At magtiwala ka na sasagutin ni Lord ang mga pangangailangan mo sa kanyang taktang oras at panahon. Kaibigan, kapatid, ganyan ang pagkamahabagin ni Lord. Kung kayo ho ay na-bless ng video na ito, paki-like naman ho ang page at paki-share ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabi sa inyong pagpalain kayo nawa ng ating amang punong-puno ng grasya at pagmamahal.